Hoy, makinig kayo. Mayroon akong sasabihin sa inyo. Ayaw ko mag-asawa ng mga OFW, kasambahay. Lalo-lalo na sa ano, lady guard. Ayaw ko niyan mag-asawa. Ang gusto kong asawahin, yung doktora, abogada, nursing. Yon ang gusto ko asawahin. Alam nyo, sa kagwapuhan nito, aasawa lang ng mga ultimo. Ayaw ko niyang ganyan, mag-asawa yung mga kasambahay lang, kasambahay, OFW. Ayaw ko niyan. Ako, sa kagwapuhan ko, mag-aasawa ng ganyan. Ha? Kayo? Ha? Sasabihan ko kayo. Ha? O, Luzon, Visayas, Mindanao. O, makikita niyo po ako ngayon. Nagsasalita po ako dito. Totoo to yung sinasabi ko. Ayaw ko mag-asawa ng ano. Ito, single to. Oh, kaya ayaw ko mag-asawa ng mga OFW, lady guard, o call center. Ang gusto kong asawahin, doktora, abogada, flight attendant, call center. Yon ang asawahin ko. Ha? Makinig kayo. Ha? Akala nyo nang ano lang ko dito? Totoo to yung sinasabi ko. Yon ang asawahin ko. Oh, sa totoo lang talaga. Nung sino may nakakita ngayon sa aking ano, oh, sasabi ko sa inyo, ito yung ano ko, nang ayaw ko mag-asawa ng ano, kasambahay, OFW. Ayaw ko niyan. Ang gusto kong asawahin, doktora, abogada, nursing, doktora, flight attendant. Oh, para alam ninyo ha, mga kaibigan diyan. Oh, ako, namimili ako, ayaw ko ng mga ganyan. Ito, sa kagwapuhan ko, pupulot lang ako ng mga kasambahay at ano, at saka OFW. Nako, ano to, sa kapugihan lang. Paano ko rin yung sa kapugihan lang po? Oh, tingnan mo, sa kapugihan lang yan. Dito lang yan sa kapugihan ko. Ako mag-aasawa ng mga ultimo lang. Yan, oh, di ba? Totoo tong sinasabi ko. Hindi ako mag-aasawa ng mga OFW at saka kasambahay. Oh, hindi ako mag-asawa ng mga ganyan. Wala yan. Panis yan sa akin. Sa kagwapuhan ko, panis yan. <laughs>